Nung una ka naming nakausap dati sa Zoom ng pandemic pa, parang very shy ka pa talaga. Pero as you do more shows, feeling mo ba mas naging confident ka na sa pagharap sa mga tao and how you carry yourself?
Di din po ako sure kung tama po ba yung pagdadala ko sa sarili ko. Pero yun po, medyo nakaka-gain po ako ng konting confidence sa, like, yun nga po, like, since before, nag-usap-usap na tayo. So, medyo may konting tiwala na ako sa kung ano yung like relationship natin dito. So, yun po, medyo may konting boost of confidence na siya kumpara before.
I mean, ano, on stage.
On stage, Yes po.
Mas confident ka na ba?
Yung fans po talaga yung nagbo-boost sa akin. Kumbaga, before ako mag-perform, nagme-message sila sa akin kung okay ba ako mentally, physically, kung prepared ba ako to perform. Tapos after, kinukumusta ako ng fans kung nag-enjoy ba ako, ganun. So, it's really the fans na like constantly na nag-check sa akin. So, yun po.
Alright, thank you.
Thank you po. Abangan niyo po yung concert ko sa October 25 sa Araneta Coliseum. Ito po yung first Araneta concert ko po. Ito po yung second concert ko and first Araneta concert. And kasama, kakantahin ko din po yung mga kanta ko sa bago ko pong album na lalabas.